Honda Beat FI version 2. Maayos lahat, walang check engine pero ayaw mag-start. Ano kaya ang sira nito? Sinubukan ko siyang i-kickstart at doon palang lumabas ang kanyang check engine. Bilangin natin kung ilan ang mabagal na blink at ang mabilis na blink para malaman natin ang error code. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Meron siyang limang mabagal na blink at dalawang mabilis na blink. Ibig sabihin nito ay error code 52. Ang error code 52 ay tungkol sa kanyang ckp sensor, posibleng sira ito o may putol sa kanyang linya papuntang ECU. Kaya doon na tayo sa kanyang ckp sensor at baklasin natin ang upuan at ang side cover. Meron nga pala akong gamit na diagnostic tool dito pero since na alam ko ang error code kaya di ko na siya ginamit para mag-check ng error. Gagamitin ko na lang mamaya pang delete ng error code sa history. Ayan, nabaklas ko na ang upuan. Ang ginawa ko dito sa socket ng kanyang ckp sensor ay ginalaw-galaw ko muna. Tapos sinubukan ko siyang i-start. Ginalaw-galaw ko siya ulit at namatay ang makina. At lumalabas na naman ang kanyang check engine na may error code 52. At ayaw na naman mag-start. Mukhang andito sa side na to ang sira kaya baklasin natin yan. Ito na ang socket ng kanyang ckp sensor. Habang chini-check ko ang kanyang mga wires ay may napansin akong uka sa bandang ibabaw ng kanyang makina. Tinignan ko ang likod sa socket ng kanyang ckp sensor at ayun, napupudpod na pala ito kakakiskes sa makina kaya na-expose yung wire at habang tumatakbo lalong kumikiskes at tumatama ang wire ng ckp sensor sa makina. Kaya namamatay ang makina at lumalabas ang error code 52. Subukan natin paandarin ang makina at ikiskis natin ito para ma-verify natin na ito talaga ang problema ng kanyang motor.
Mutapad na lang ko ba sa kalayas o. Kuha dito kay bisa. Ah, paligid. Di adong kay amo giano ko ikaw ko uy, kanang kapoy ba kay duha. Ito magdiaper pero di man siya magdiaper, di na siya katuog, dapat pero pag bata ora. Permission si Julin kay ko di jud ko bahala ka diha.
Ayan, confirm nga na ito ang problema dahil namatay ang makina at lumalabas ang check engine na may error code 52. Nasecure ko na siya at binalot ko na rin ng tube ng gulong. Malayo na siya at hindi na sumasayad sa makina. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong panunood at kung maaari ay mag-subscribe na rin kayo. Maraming salamat sa inyong suporta.
Yari na kami.